Mga ka-TH, kay human naman ta og detect din dapita sa usa ka marking nga ato ang gikuhaan og tukod. Kung natudlo nato diya sa north nga area, mga ka-TH, north 10 degrees, 60 degrees, 30 degrees. Positive ang area, mga ka-TH. Pangari na punta sa west ang atong direksyon. Kaya nagbasic ta sa counter nga mga bato nga nakahilira nga gitawag nato og siyag segment. Mao ni, mga ka-TH, sa pangadto ta sa west. Bagi. Bagi to, west. Nato dito, west kita. Yan pag-isa. Liner mo ni sa kompas kini bagis. Ikuon sa pundo ng mga bato. Lalo. Mao din ilang bangag, mga ka-TH, oh. Ilang gikalot. Tungod siguro ani nga marking ilang nakita, oh. Pangadto pa ilalom ang marking. Mao na ilang ibasihan, mga ka-TH, sa nag-treasure din sa pita nga nauna pa sa mua. Unya wala sila makadipara niini, mga ka-TH, nga marking nga usa-usab ka divided. Eh, mga ka-TH, oh. Mao ni wa nila ma diskitahe nga marking. Kay nakapokus sila dito sa engrave na pailalom. Kaya nag Siguro gabi sila sa treasure in front.
Winter.
Mao ni nga diha sila ning kutkot pailalom, mga ka-TH. Pero atong gipaluwapan sa atong dala nga gamit ang ilang bangag, wala may unod, mga ka-TH. Mao na nga kung nakuha lang ang insakto nga kwintada nini, mga ka-TH, dili gid sila magkalot dinhi kung adunay nakagayad nila nga nakakuha sa maong formula.
Kaya kini siya, mga ka-TH, ang ako na explain ni sa kini siya ka-liner sa kompas. Kaya kung ato siya patungan, tapatan na sa kompas, north south siya, mga ka-TH. Ang iyang pikas nga tumoy north. Ang pikas niya man tumoy south. Sapa ang igo niya, mga ka-TH, elevation sa tubig. Dayon kining duha ka dot. Kung ato ni siya i-convert sa mathematics, divided kini siya, mga ka-TH, sa ato pa bahin-bahinon ang maong lugar. Mao na ang pagsabot nini, mga ka-TH. Mao na nga sa kinatibuk-an niya nini 360 degrees divide. Mao na siya ang solusyon, mga ka-TH. Tungod kay na basic diri sila sa nagbase sa treasure in front nga kuan nga engrave nga ang sakto nining kakwintada is 90 degrees. 90 degrees kini siya, mga ka-TH. Kung aduna man gani si butang dining dapita, pinaka kalalom 90 feet ang iyang equivalence. Mana ang nakadiferensya sa pagpangita nini. Kay <clears throat> matag marking aduna kini sapat nga kwintada. Karon ako nang na-explain nila dinhi ta mo focus nga marking. Kining aduna dinhi dot. Usa ka dot. Nga ang gipasabot nini 10 10 ang iyang kwintada nini, mga ka-TH. Ang gipasabot nini niya bato o kahoy nga ani ra dining dapita, dili layo sa iyang himutangan. 10 feet o 10 yards, 10 meter o 10 kilometer ang gipasabot nini, mga ka-TH, kini nga dot. So kay wala tay nakita nga lain nga mga bato nga diya aniya dining dapita, kini raw sa mga ka-TH nga adunay duha ka dot. North ug south gyapon kini sa mga ka-TH nga dot. Kining duha. So kung ato ni siyang ibutang sa south kining batuha, andi na nga area, mao na ang north. Dinhi aduna dinhi nakabutang ang deposito. Wala din ha sa ilahang giobra. Dinhi dapita, mga ka-TH. Kini medyo mabaw ni. Kay 180 degrees divide 0.11.5 ang equals, mao na na siya ang answer nini, mga ka-TH. So okay na, mga ka-TH, na ako na na-explain kini siya nga formula sa mga battalion engineering sa unang panahon. Dinhi na punta sa direksyon nga north.
<clears throat> Nga diin gatapok ang mga bato.
Palibot ang video ito.
Matawag ta kini siya og tangent circle. Sa nakahibalo sa basic sa tangent circle, mga ka-TH, makuha kini siya nga formula. Siguro kung ikarga kini siya sa dump truck kining mga batuha, dili siguro kini siya masulod sa dump truck kining mga batuha. Nganong adi ani kini dining dapita? Nagtapok man siya sa usa ka lugar sa north nga area. <clears throat> Ang buot pasabot nini mga ka-TH, based sa akong na experience, pag ingananay nga formula, usa kini siya ka volume nga deposito nga adiya dining dapita. Mao kini ang akong ika-explain ini. Nganong aniya kini nagtapok kini mga bato sa north. Nga mao kini ilang gikuha, gitabon din na sa ilalom sa ilang lubong, mga ka-TH, dining dapita sa north. So si Bansay Body naman sa dato ang pa-explain nun. Ikaw na may explain. Badi.
Mga ka-TH, no, ang ato ang ika-explain ani, wa na ko ikadugang kay ang iyang kahibalo insakto kayo ang pag-explain niya nga walay pagtalang, mga ka-TH. Kung adunay mo trabaho dinhi nga area, mga ka-TH, pwede sila nga mo trabaho kay kani amo ang pag-explain ini dili kini mato-mato kundi nag-agi gini siya sa insakto nga proseso, mga ka-TH. Galing kay naay naguna dinhi nga nagkalot, murag wa sila kapadayon kay tungod kay wala sila kaigo sa insakto. O wa na ko ikadugang nga na, mga ka-TH, no. O dinhi na lang ibalik na ko ni Bansay Bade nga si Re. Pag sa hantod sa sunod nga kung asa na pud nga mga area nga na i-remap na mo, mga ka-TH.
Sige. Karon, human naman ta og explore dining dapita. Kami magpasalamat ninyo pag-usap sa inyong pagsunod sa among mga video sa Facebook page, sa YouTube channel. Kay kining mga video nga atong gikuha, mga ka-TH, nakapost na kini siya sa YouTube o sa Facebook. Daghang salamat ug maayong adlaw sa tanan.